Hi guys, good morning. So andito tayo ngayon sa Bicol at pupuntahan natin yung bahay na nasunog doon sa biyanan ko.
<laughs> Sa biyanan niya. <laughs> So good morning guys, good morning mga ka-Team Solid. So ayan, andito na nga tayo sa Bicol. Ito muna papakita namin sa inyo yung sapa kung tawagin. Sapa dito sa amin, ilog, ilog sa nila, maliit na ilog. So ito yung tawiran lang. Puno ng niyog na tinumba. So actually guys, yung bahay namin is ayun pa, ayun yun, nakikita nyo na namumuting may yero na yun. Ayan, yan yung aming bahay. So ngayon pupunta tayo dyan. So hindi tayo pwede dumaan dito sa may palayan kasi putik. So dito tayo dadaan sa daanan talaga. Medyo paikot ng konti. So ayan, kasama ko si Mrs. May dalang plastic, mangunguha kami ng ano, diretso mangunguha kami ng gulay. Ayan. So ito yung daanan. Kung hindi ka sanay sa probinsya, so mahihirapan ka dumaan dito dahil ganito lang yung daanan. Ayan. Hindi uso yung ano dyan. Hindi uso ang semento. So ganyan lang. So ngayon sisilipin natin yung bahay namin na nasunog. So unang beses ko makikita yung bahay na ganyan na. Kaya tara, samahan nyo ako. Kaya? So literal na bukid or bundok talaga yung aming lugar guys. So sa mga ka-Team Solid dyan, nakakapanood ng aking mga dating video sa aking vlog, sa aking YouTube channel na HAJAMOTOVLOGS. Makikita nyo naman may mga upload tayo na ganitong video dati tuwing nauwi tayo ng probinsya. Ngayon ito na siya guys, wala na, hindi mo na makikita talaga. Sobrang tataas ng mga punong kahoy. So ang malinis na lang yung daan, ito yung daanan. Mahirap pag naulan dito, madulas. Ano masasabi mo? Kapoy? Saging? Kuhanin mo yan, hilaw pa. Sayang yung lubi-lubi guys, oh. Ano, ang dahon. Gumulang na. Ayun guys, may lubi-lubi. May nakita. Pakita ko sa inyo guys. Ayun, lubi-lubi. Oh, ayan na. Ayan, so mamaya, kukunin natin yan pag pauwi tayo. Ngayon, punta muna tayo talaga sa bahay. Hinihingal lang ako mga ka-Team Solid. Konting lakad lang.
Oh, medyo malapit na tayo sa bahay. Nakikita ko na. Ayan. So, ito talaga yan guys, yung palayan. Ayan.
Hindi na yung tagpalay, di?
Ha?
Hindi na yung tagpalay.
Tapos na po, anihan. First week ng October kasi yung anihan ng palay dito. Kaya yan, kakaani lang yan. Oh. Guys, yan ang aming palayan. Oh. Anong binhi kaya itinanim dyan?
Ano yan, bunga?
Lalaki ng diyami.
Ano bunga yan, di?
Wala yan. Yan yung ano. Yung dahon na yan, yung ginagawang banig.
Pandan.
Karagumoy. Hindi yan pandan, luklok. May tinik yan. Lakad.
Buli?
Ha?
<laughs> Buli.
Hindi yan buli. Iba ang buli. Yung buli, yung parang sa ano yun.
Pandan nga sa amin to, de. Ginagawang ano?
Ginagawang banig yan eh.
Ginagawang banig.
Ay, baka pandan ang tawag sa inyo. Dito kasi ang pandan, nalagay sa ginataan, bilo-bilo, matamis. Rider, nalagay sa kanin para pampabango. Okay guys, yan. Kita nyo naman. Oh. Layo, layo na natin. Oh. So kaya literal talaga guys na ano, mga ka-Team Solid, hindi talaga aabutin ng bumbero yung aming bahay nung ito'y nasusunog. Kaya natupok talaga lahat dahil sobrang layo namin sa kalsada. Oh. Kita nyo naman ang kalsada, oh, napakalayo. So ayan guys, nakikita ko na yung aming bahay. Talaga naman maiiyak kayo sa itsura ng bahay. Sa video ko lang nakikita, pasa sa akin ng kapatid ko ngayon. Ayan, makikita ko na. Personal. Likod to ng bahay namin guys. Itong isang bahay ito nasa gilid sa kapatid ko. Kapatid ko lalaki, kay Utol Jomar. So dito tayo dadaan kasi dito talaga yung daanan eh. Ito lang yung daanan na punta sa harap ng bahay. So wala na mga Team Solid, nagmukha na siyang ghost town.
So unang ipapakita ko muna sa inyo itong natirang kubo. Ito yan, natira. Ito yung kubo kung tawagin dito sa amin is Cusco. Ito yung hindi inabot ng apoy. Hindi siya nasunog. Yan, yan siya. Ito yung nagsilbing tahanan nila mama pagkatapos ng sunog, dito sila tumigil. Latagan ng trapal, plywood, ayan. So dito na nga tayo sa una. So, pakita mo nga yung terrace. Saan ba yung terrace natin dyan? Puntahan mo nga.
Bagong gawa pa naman to.
So guys, pala yung aming terrace, bagong ano, kumbaga bagong renovate ulit. Sana bagong gawa yan. Nakita nyo naman bagong gawa sana yung aming terrace. Ito yung aming terrace guys. Ay, mga ka-Team Solid pala, ito yung aming terrace.
Ay, dinagdagan pala ng pintuan yan, no?
Yan. Yung bahay, pag nasira na talaga, tapos pag titingnan mo ulit parang ang liit niya, pero nung buo siya, ang laki. So ito <clears throat> yung terrace namin. Balkon ba ang tawagin sa balkon? Ayan siya. Tapos dito may pader dyan. Diyan may pader. Kasi papunta ng kusina. Ito yung pinaka main door. Guys.
Sala.
Ito yung main door. Pagpasok mo yung sala, yan. Yan yung mga TV, yung binili nating TV para kila mama, yan, wala na. Tapos andito yung makina ng
freezer.
Sa ano, kapartner ng freezer, yung sa hungkoy kung tawagin dito. Ano ba sa Tagalog yun? Basta yun mga ka-Team Solid, ito yung makina. Ito yung isa sa sumabog din. Kaso huli na. So dito siya nakalagay sa may sala, may likod ng pintuan. Yan, bintana, wala na. Oh. Ubos talaga guys. Ito yung pinakasala. So pagdating dito, isang kwarto. Yung isang kwarto dito, yan, tuwing nauwi kami, nagbabakasyon dito. Ito yung aming pinakakwarto. Dito kami natutulog. 2 buwan kami dito noon. Dito kami natutulog, bakasyon. Tapos ito din, kwarto din to. Dalawang kwarto. Kila mama, tapos sa dalawang bata na naiwan.
Wala na talaga to.
So ito talaga mga naiwan guys. Ito yung mga papel, wala kami papakinabangan.
Ito certificate na.
Dito yung mga certificate ng mga bata, certificate namin.
Di?
Ha?
Ba't hindi inano ni mama to?
Wala na nga yan. Wala, hindi nga pwede galawin. Sabi ng ano, walang pwedeng baguhin. Yan.
Ito mabubulok.
Ay, sala na. Oh, ayan. Ayan yung yerong natira.
Ito, oh, birth certificate.
Ha?
Ano to, birth certificate?
Hindi yan. Sa school lang yan. Guys, oh.
Birth certificate nga.
Kanino birth certificate yan?
Wala na, ano na yung ano, pangalan eh.
Huwag na punitin. Ayan guys, ah. Yung mga damit dito, oh, wala na, ubos ng mga damit. Kasi guys, dito nakalagay yung ano, dito yung nakalagay yung mga cabinet, aparador, aparador na kahoy yan, aparador na box, dito sa kabila yan. May bintana yan guys dyan, oh. Isa, tapos dito isa, kwarto. Tapos punta tayo dito sa, guys, dito naman, ito may pintuan. Pintuan ng kusina, kasi dito nga may pader, di ba? So ito naman pintuan ng kusina.
Ay, oo nga pala, pintuan pala.
Ito yung kusina guys, ito, dito kami kumakain tuwing uuwi, yan ito.
Yung rep, oh, sunog.
<clears throat> Dito kami kumakain guys.
Yung ref, sunog.
Yung lumang ref yan, dito yata nakalagay yung bagong ref eh.
Wala na eh, nasunog na yung bagong ref, di ba?
So, ito naman yung aming ano guys, ito yung aming lababo. Naalala ko, ginawa namin itong lababo na to is high school ako, 2000, 2001 yata yon or 2002, ginawa namin itong lababo na to.
Inano naman pala si Hanaka, o yung kasi
Oh. So kami pa ang gumawa niya, kami ng aking tiyuhin na si Manoy GC, yan.
yung si Ate ni Sina di Ausana.
Ito yan. Ito yan guys. Oh. Walang natira dyan yung mga platuhan. Ayan, nakita nyo, inuling talaga kasi yung lahat ng pamakuan ng aming yero guys, mga ka-Team Solid yan. Lahat po ng pamakuan ng aming yero is lahat yung kahoy. Puro kahoy yan. Kaya mabilis talaga siya matupok ng apoy dahil kahoy. Ang maiiwan talaga hollow blocks at mga yero maiiwan yan. Talaga, ubos talaga siya.
Yung kusina mo maliit.
Ito naman yung CR. Ito yung CR namin, no? Hindi natin gaano pakita yung sa loob ng CR. So, yan yung linya ng ating tubig na nung ako'y nagbakasyon last 2017, nilagyan ko ng linya ng tubig para hindi sila igib ng igib sa balon. So, meron na silang tubig. Problema wala, inubos din ng apoy. Ayan. So, dito yung washing machine, dito nakalagay. Wala rin. Ito yung ano guys, ito yung lumang ref. Pero nagana pa siya. Sunog talaga siya. Tapos meron pa kaming isang ref na bago, bagong kuha ng mama. Dito siya nakalagay sa kabila. Tupok din. Ayan. So ayan. Guys, wala na. Wala tayong bahay. So, end of the, ano, day, wala na. Hindi na tayo pwedeng tumira dito. So guys, ito naman nakikita nyo, yan, mga bilog-bilog. Akala nyo mga tae. Akala nyo tae ng ano, no? Tae ng mabait. Ng daga. Hindi guys. Yan is pakain sa baboy. Isang sakong pakain ng baboy yan. Kakabili lang nung Sunday before ang sunog. Kasi ang sunog yata is Monday, Lunes yun.
Naubos yung sako, hindi na pakinabangan yan. So ito yung pintuan na bagong gawa din. Ito yung pintuan palabas. Ayan, kusina palabas yan. Ito yung aming dalawang tangke, hindi siya sumabog. Kasi nakasarado siya, so hindi siya sumabog. Ngayon wala na siyang laman, pinasingaw na ng Bureau of Fire. Yan. So ito inabot din tong aming ano, kalangkahoy, kalang-uling. So dito kami nagluluto pag medyo palambutin yan. Yan guys, yan. Inabot din siya. So konti na lang sana kung walang mga dumating na tao, inabot sana yung kubo. So wala tayong magagawa. So ganun talaga. So ito pa yung gripo na ginawa ko. Dito kami naglalaba tuwing uuwi galing bakasyon. Ngayon wala na. Ito paikot ng bahay guys. Actually malapit na kami sa ilog, malapit na kami sa sapa. Ang problema, kukunti ang tubig sa sapa or sa ilog. So hindi rin siya makaka-apula gaano ng apoy. Sa kung ang lakas ng apoy, hindi rin uubra. Ayan lang oh. Ayan yung tubig sa ilog oh. Yan, yan. So yan. Ito yung linya ng tubig namin. Punta doon sa kabila. So itong aming tubig ngayon, may ano pa to. Magana pa to. Kasi ginagamit, naiwan kasi yung mga ano dito, mga baboy. May baboy pa dyan. Sisilipin natin kung ilan pa yung baboy dyan. So guys, ayan na yung bahay talaga. O, ganyan yung kabuuan ng bahay. Hindi papakita ko pala sa inyo yung bahay ng kapatid ko guys. Yung bahay ng kapatid ko is nakadikit lang din dito sa bahay namin. Kaya di ba sabi ko sa inyo, dalawang bahay yung nasunog. Kasi yung sa kapatid ko nakadikit lang. Ito naman yung sa kanya. Yan, ito yung pintuan ng sa kapatid ko. Ito. Pagpasok mo dito sa bahay ng kapatid ko, ito yung pintuan. Bintana nila. Pagpasok mo ito agad, sala. Yan, makita nyo. Ito yung sala dito sa kapatid ko. So dito din nakalagay yung kanilang malaking TV dyan. Sunog din, hindi na pakinabangan. So pagpasok, dito agad, kwarto agad nila. Dito kabila. Ganito lang yung sistema. Kasi nga siyempre ditipid tayo para magkaroon ng bahay dahil ilan din yung anak nila. Kwarto yan. Makita nyo, sunog-sunog, mga electric fan. Ayan. Oh, talagang, wala talagang natira. So ito yung kusina ng kapatid ko. Ang daming pako. Oh. So yung pako, pwede pa siguro mapakinabangan yan. Pwedeng kuhanin yan. Kasi siyempre wala naman yan. Ito yung kusina ng kapatid kong, yung bahay nila. Andito yung mga gamit. Kasi yung kapatid ko is welder. Ito yung mga gamit niya. Itong toolbox niya, ubos. Mga gamit. Yung lababo nila, oh.
Kasi ito. Kalan nila, wala na. Sunog. Ito naman yung CR. CR ng kapatid ko, yan. Dito, washing, wala na. Supok ng washing, talagang durog. Ito yung CR nila. So ito naman yung pintuan para palabas ng bahay ng kapatid ko sa may kusina. Yan. Naman dito tayo palabas.
Ito ano, uling.
Ito yung ref ng kapatid ko. Dito. Durog na siya. Wala na. Ito yung lutong kahoy. Yan guys, so, yan ang kabuuan ng bahay namin. Ngayon wala na talaga. Yan. Masalimuot pa sa masalimuot. So guys, hanggang dito na lang. Bukod ko yung video ng aming ano, pakita ng baboy. Yung mga naiwan. So bali, dyan siguro kami kukuha ng pangsimula para makapagpatayo ulit ng bahay. So hanggang dito na lang mga ka-Team Solid. Bye-bye.